Dahil 2021 na, puno na ang alkansya ko. Kaya tara!
Kira, tutulong ka kay kuya pagbubukas ng alkansya niya? <laughs> Yeah! Ang hirap nito buksan, anak ah!
Wow!
Yeah!
Yeah!
Ang dami!
Dami!
Yeah! Yes, yeah!
Wait lang. Ano mo, Era? Patayin mo lang ulit. Saglit lang, anak. Saglit lang.
Wow!
Wow, dami! Dami na pinag-ipunan mo, anak ah.
Ito na nasa beach!
Pumunta sa beach. Saan mo gusto kong gamitin itong pera nito?
Pagpagsabay!
May bike ka na eh.
May bike ka na kaya?
Bilangin mo na kung magkano na yan. Mukhang marami-rami yan, no?
1 billion, ano, 500, 500,
Dami. Tigla 5 tsaka tigsa 10 piso. Sobra-sobra sa 500 siguro yan, anak.
5 billion hundred,
5 billion? Wow! 5 lang, anak. Magano ka ng 5? Ano, kaya mo pa bang bilangin yan? Ha?
Hindi na po.
Bakit?
100 na yan eh.
Marami ka bang naipon, anak? Million? <laughs> 500 lang to? Tingin mo?
Hindi po pala.
Ikaw, Kira, magkano itong naipon ni Kuya?
90.
Da, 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 da?
90. Meron pa. Meron pa. Meron pa. Meron pa.
Gawin natin 10.
1,000? So, 1,000 yung isang balot.
Yun na.
Ito nang lahat ang naipon ni Magnus sa kanyang alkansya. Umabot din siya ng mahigit 5,000. So, nakakatuwa naman na kahit batang-bata pa nakakaipon na siya ng ganito. Malaki-laki na rin to. So, for now, ilalagay na lang muna natin to sa kanyang account. Ang galing mag-ipon ni Magnus. Ang ginagawa kasi ni Magnus at tuwing dadating kami galing sa trabaho, humihingi kaagad yon ng pera na ipanlalagay niya sa kanyang alkansya. Kaya eto, pagkalipas ng mahigit isang taon, napuno na rin yung kanyang maliit na piggy bank at umabot na rin ng mahigit 5,000.
Naobserbahan ko yung ginagawa ni Magnus. Wala talaga siyang ibang goal kundi punuin ang kanyang piggy bank. Ang unang goal niya kasi pag napuno, ibibili niya ng laruan. Hindi naman ito ang unang time na nag-ipon siya. Kasi yung una, nakapag-ipon din siya at nung napuno yung kanyang alkansya, ibinili niya ng sarili niyang bike. Kaya na-inspire siya nitong pangalawa na punuin ulit ang isa pang piggy bank para ipambili niya ulit ng iba pa niyang gusto. So yan na lang and thank you for watching. Bye-bye!